Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw Pilipinas, isang magandang balita at panibagong update na naman tayo tungkol sa ating pambato na sa Miss Universe twenty twenty-five ang napakagandang si Ahtisa Manalo. Good news dahil arangkada na ngayon ang ating reyna. Dumadagundong na ang suporta ng mga fans sa kanya, lalo na sa social media, sa Facebook pa lang. Umabot na ng mahigit nine hundred ninety-two thousand followers si Ahtisa. Ibig sabihin, anytime soon ay makakamit na niya ang one million followers milestone. Bukod pa dito, patuloy ring dumarami ang kanyang followers sa Instagram, kung saan makikita ang kanyang stunning photos, training updates at behind-the-scenes preparations para sa Miss Universe twenty twenty-five. Ang pagdami ng followers ni Ahtisa ay malinaw na patunay ng matinding suporta ng mga Pinoy at mga international fans. Ibig sabihin, hindi lang Pilipinas ang humahanga sa kanya, kundi pati mga pageant enthusiasts sa iba't ibang panig ng mundo. Talagang umaangat ang pangalan ni Ahtisa Manalo bilang isa sa mga pinakamalakas na kandidata sa Miss Universe twenty twenty-five. Habang papalapit na ang kompetisyon ay patuloy nating nakikita kung gaano kahanda at kaseryoso si Ahtisa para sa kanyang laban at from her pasarela training, Q and A sessions hanggang sa kanyang glam photo shoot ay kitang-kita na all out ang ating reyna. Kaya naman mga kababayan, ituloy lang natin ang suporta, i-follow, i-share at itag si Ahtisa Manalo sa lahat ng social media platforms para mas lumawak ang kanyang reach at maipakita natin sa buong mundo kung gaano kalakas si Ahtisa at ang suporta ng mga Pinoy. Kung excited ka na rin sa laban ni Ahtisa sa Miss Universe twenty twenty-five, don't forget to like, share, and subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga pageant news, updates at eksklusibong kwento tungkol sa ating reyna. Once again, this is your host, Nhel twenty-two oh four. Thank you for watching and see you on our next vlog.